Nakatakdang maghain ng reklamo ngayong umaga ang businessman at gaming tycoon na si Atong Ang laban kay alias Totoy. Kasunod ito ng revelasyon ni Totoy o nagpakilala sa pangalang Julie Dondon Patidongan na si Ang umano ang mastermind sa pagdukot at pagpatay sa mga nawawalang sabungero at itinapon pa sa Taal Lake. Kabilang sa mga kasong isasampa ni Ang sa Office of the Prosecutor sa Mandaluyong City ay extortion, attempted robbery at attempted homicide. Una na ring sinabi ng tumatayong abogado ni Ang na si Attorney Lorna Kapunan na walang kredibilidad si Patidongan para maging state witness dahil may direktang kinalaman siya umano sa pagdukot. Isiniwalat din ni Patidongan na si Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto na laging kasama nito ang nasa likod ng mga missing sabungero kung saan iniutos ni Ang na iligpit ang mga sabungerong umano'y nandadaya sa laro. Una na rin ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang kaso ng missing sabungero para matukoy ang mga nasa likod ng krimen.